Hi everyone! Today, hindi ako pumasok sa work kasi lumala yung ubo ko. Tapos sinipon ako. So mas pinili ko magpahinga kaysa pumasok kasi magiging feeling sick lang ako doon. Tapos hindi naman ako makakapag-function ng maayos sa work. So, nag-decide na lang kami ni Aki na wag na lang akong pumasok. And then, dapat ang out ko ngayon ay 2:30. So, ang plano ko talaga, dumiretso na ng clinic kasi meron ako ngayong check-up and afternoon, meron din akong ultrasound. So, yun ang pinili kong time kasi yun yung magiging out ko sa team sana ngayon. Kaso nga, ayun, pagising ko, ang sakit ng lalamunan ko. Pero samahan niyo pa rin ako. Pumunta tayo sa clinic. Third trimester ultrasound ko daw ngayon. Kasi 32 weeks na to. 8 months na. And then may ka-clarify lang ako kasi parang meron silang pinapagawa sa akin na vaccination. Pero hindi ko pa nagagawa. So ngayon, yung sasakyan ko ay nasa labas. Dahil nagpipintura sa condo. Nag-email naman sila. Nag-send din sila ng letter. Kakalinis lang nito, oh. Tapos, madumi na naman siya. Alikabok kasi talaga sa labas. So, ayun. Magdadrive muna ako. 5 minutes lang siguro. Papunta sa clinic. Sobrang sakit ng lalamunan ko, guys. As in, masakit. <coughs> Dito na ako, guys. Chinek lang yung weight. Tapos waiting na lang ng doctor. Nasa room number 5. Tingnan natin kung ano naman yung i-check up sa akin ngayon. Pero sana maaga matapos kasi may ultrasound ako sa baba. Tapos na yung check-up ko. So far, wala. Ganun ulit. Tanong lang kung kamusta, ano nararamdaman. Tapos, ano pa ba? Sinabi ko din na may sakit ako ngayon. So, yun din yung sinasuggest. Water therapy lang. And then, yun nga, limited lang yung gamot na pwedeng inumin, which is Tylenol. Pero hindi na niya ako binigyan ng ng prescription ng gamot. Tapos, ayun, sabi niya, rest and teas lang, mga herbal teas na pwedeng inumin ng buntis. So, ganun lang. Kaya, ganun kahirap pag nagkasakit ang buntis. Tinanong ko lang din yung doctor na nag-check up sa akin kung ano pa ba yung, ilang ultrasound pa ba yung kailangan kong i-take bago ako manganak. So, sabi niya, so far, last na to, bukas. Tapos, pero depende pa rin daw kung may i-request pa ulit na ultrasound. So, no, so far naman daw, ang nakikita niyang trend sa mga check-up ko ay kaya daw mag-normal delivery. Kasi tinanong ko siya kung kailan yung check-up na tatanungin ako ng doktor kung ano yung planning ng pagde-deliver ng baby. Kasi parang it's up to me yun eh, kung gusto kong mag-normal or mag-CS. Pero tinanong ko siya, sabi ko, akala ko kayo yung magsasabi nun kung hindi kayang i-normal, tsaka ano yung mga signs na bakit kailangan i-CS. Pero sabi naman niya, wala naman daw so far na ganong, na may nakikita siya na pwede na kung bakit i-CS. So probably daw hanggat kayang mag-normal, magno-normal delivery. So based on the result ng mga check-up yun. Ano pa ba? Wala naman na masyado siyang inano, nag-check lang ng heartbeat. Tapos, chinek lang din yung measurement ng bata. So ngayon, papunta ako ngayon sa Shoppers kasi bibili ako nung yung candy menthol na kinakain kapag masama yung or masakit yung throat. So masakit kasi, tas bibili na rin ako ng Vicks kasi para magsuob ako mamaya kasi sinisipon na ako. So yun lang, hindi ako sure kung makakapasok ba ako bukas pero titignan ko kung ano yung magiging kondisyon ko mamaya. Sobrang nanghihinayang ako guys kasi syempre hindi mo naman ginusto na magkasakit, diba? Tapos habang wala pa sanang kabuwanan mo, gusto mo pa sanang mag-work at kumita pa ng pera. Pero, ayun nga, nagkahawa-hawa na sa store. Tapos, hindi naman ako kagaya nung sa kanila na kahit may sakit, carry lang na pumasok kasi nakakainom naman sila ng gamot. Pero yung sa ano ko, sa kalagayan ko, syempre, pag hindi maganda yung nararamdaman ko, mas pipiliin ko na lang na hindi pumasok para hindi na rin makahawa ng ibang co-employee kasi kawawa naman.
Mahahawa sila, tas they are not really feeling well sa pagdating sa tindahan. So, yung mga ganong bagay. Kaya ako kahapon, hindi ko na pinilit na pumasok ngayon kasi para hindi na rin ako muna makahawa ng iba. Baka sakaling mag-stop na yung nag-i-spread na virus sa store. Kasi nakikita ko na medyo mabigat yung virus. Dahil ilang araw, hindi sila talaga agad-agad nagiging okay. So ako, kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung hanggang kailan ako pwedeng hindi pumasok. Siyempre guys, pag hindi ka pumasok dito, no work, no pay ka. Diba? So lugi. Lugi yung mga nahahawa ng sakit. Kahit hindi mo naman ginusto. Sabi ko nga, I'm very maingat pagdating sa mga ganyang bagay kasi nga alam ko kung ano lang yung kakayahan ko na kapag nadapuan ng sakit, hindi kagaya ng dati na iinuman mo lang ng gamot, you will feel relieved. Pero this time kasi, iba yung usapan. Hindi ka basta-basta pwedeng uminom ng gamot. It will take time dun sa mga teas na iniinom ko para mag-subside yung illness, lalo na yung cough. Masakit yung throat. So, ayun. Nakakapagod din namang matulog ng matulog kasi yun na lang naman yung talagang panangga ko ngayon. Itulog, magpahinga, be hydrated, and then uminom ng mga teas, herbal teas na makakatulong para mag-ease yung pain na nararamdaman mo. Kasi yun lang yung magiging choices ko. So, ngayon, nakiusap ako kay Aki kanina na wag na siyang pumasok muna sa part-time niya at samahan niya muna ako sa bahay. Pero hindi kasi siya pwedeng mag-absent sa full-time niya dahil dalawa lang naman sila doon. So, nagets ko naman, tsaka matutulog lang naman ako buong araw. Pero kung papasok pa kasi siya sa full-time niya, 9:30 pa siya uuwi. So, 9:30 wala akong hanggang 9:30 wala akong kasama. So, feeling ko, ang pakiramdam ko, hindi ko pa kayang pumasok bukas talaga. Kasi, ang importante sa akin, mawala yung sakit ng throat ko. Okay lang na kahit mag-ubo-ubo ng konti, basta kaya na ng body mo. Pero ngayon, parang feeling ko, I'm feeling weak. So, ganun yung pakiramdam. And then, parang gusto ko laging matulog. Siguro nga kasi, sumasakit yung ulo pero hindi naman siya progressive. Paminsan-minsan, sumasakit, ganyan, pag may nagtitrigger. So, ganun lang. So, ngayon, pupunta ako ngayon sa Shoppers at bibili ako nung minention ko kanina. And then, so, 3:45 p.m. na.
Paniguradong wala na akong mahahanap na parking dun sa street malapit sa condo namin kasi ang dami na sigurong mga naka-park doon. Hindi pa kasi kami pwedeng mag-park sa underground dahil nagpipaint nga doon. So, hanggang 5 daw yun. So, hindi ko sure kung kaya ko pang magstay sa labas ng hanggang 5. Para diretso na sana ako sa parking namin. Si Aki ay mag-out din naman ng 5. So, yun lang guys. Samahan niyo ako pumunta tayo sa Shoppers. So, ayun guys. Ito yung nabili ko. Halls. Nakakatulong tong sabi dito, relieves cough and soothes sore throats. So, ito lang muna yung gagamitin natin. Pag hindi talaga kinaya, doon na tayo magta-Tylenol. Tsaka, itong VapoRub. So, galing ako dito sa Shoppers. Bumili din ako nito kasi naubusan na ako. Pang, ano naman to? Pang <clears throat> suob. So, magsusuob ako mamaya. Kasi, para naman gumaan yung pakiramdam ng ilong ko kasi parang barado. So, yun lang. Uwi na ako kasi gusto ko na matulog ulit. <laughs> Ganda ng weather, guys, oh. Laging ganyan. Pag off kami, ang pangit ang weather. Pag wala naman kami, kapag may pasok naman kami, ang ganda ng weather. Napinturahan na pala yung lane ng parking namin. Then, nandito na din si Aki. Kakatapos lang. Mga 30 minutes ata ako nag-antay sa labas.